Hi guys! Ito, hingi na ako ng opinion sa inyo. Makatarungan ba? So ganito yon. Nagpagawa kasi ako ng kusinang maliit at saka kwarto na maliit sa likod at saka sa gilid. Ngayon, ang kontrata sa amin, sixty-five K. Ano lang yun, finish. Walang kisame, walang tiles, at saka pintura. Ang sabi sa akin, fifteen days matatapos nila yon, finish lang. Walang pintura nga, kisame at saka tiles. fifteen days, within fifteen days matatapos. So, nag-down ako ng forty. Hanggang sa tinapos ko yun na fully paid ko na siya. Nag-start ang pagpagawa ko November three. Ngayon ang petsa na, December seven. So, magdadalawang buwan na siya. Malapit nang magdalawang buwan. Walang update guys. Pero pinakita naman sa akin ng anak ko, hindi pa tapos. Tapos nagle-leak siya. May tumatagas na tubig. Hanggang ngayon wala pang ano, wala pang balita. Hindi pa nag, uh, ano sa akin yung, nag-update sa akin yung constructor. So makatarungan ba yun guys? Na sabihin sa'yo. Tinanong ko kasi siya. Sabi ko ilang ano yan araw, ilang linggo bago matapos. Sabi niya fifteen days. So bakit ganun? Bakit nag, ano, nagsisinungaling? Ayaw ko ng ganun. Nagbayad naman ako eh sa nung sa tama na sinabi niya sa akin, na sapat na halaga na sinabi niya sa akin na sixty-five K. So fully paid na yon. Bukod pa yung pagpahakot ko sa mga nakatambak, yung pinagtrabahuan nila. Nagbayad ako, da, nagbinayaran namin yung ano, paghakot ng mga buhangin, yung mga tira-tira. Nagbayad kami. So, makatarungan ba yung ganun na sasabihin na fifteen days matatapos? Ngayon, aabot na na magdadalawang buwan na. Kasi November three, malapit ng January three. So, hindi, hindi talaga, hindi ako ano. Hanggang ngayon, oh, naghihintay ako ng message dun sa constructor, hindi man lang nag-ano. Sabi ko, oh, paid ko na yan. I-send mo na lang sa akin yung finish na product nyo. So, hanggang ngayon, wala. Bayad na ako eh. Nintay ko hanggang ngayon, wala talaga. So, ano na lang sa opinion, opinion nyo kung okay ba yun o ano ba, makatarungan ba? Ang sa akin lang, bakit sasabihin na fifteen days kung hindi kaya? 'Di ba? Magsa-, magsabi ng totoo kasi ako nagpursige talaga ako na mag-ipon, ipapadala. So, bakit, bakit magsisinungaling sa akin na ano naman ako? Sure naman ako magbayad. Bayad ako, binayaran ko. So, bakit ganun? So, yun lang po. Bye. Thank you for watching.